Hello, hello mga sangkay!
Nan ay
Dito na naman ang sangkay niyong maingay. Another day, another someday! Maayong buntag mga kasangkayan. Dito nga kami sa bahay ng ate natulog.
Dito
Alas otso na nga sa mga oras na ito.
alas bumangon kami mamaya inilagay at ko
Bangon na nga kami dahil pumasok na ang ate. Pa lang ni Bunso ang gising dito. Maya pa yung tanghali magigising ang ate. Inilagay ko na nga sa walker ang bunso ko. Dito na nga ako sa tapat ng pintuan magsusuklay ng buhok.
magkakako ko
Kalaglagan na naman kasi yung mga buhok. hundred hair na naman ang makukuha ko neto. Na yung sangkay nyo, banda noon.
panot
Tinirintas ko nga yung buhok para hindi nga mainit.
ko at pinag
Pinagpupulot ko na nga rin yung mga buhok na nagkalaglagan.
grabe buti na lang talaga eh makapal yung buhok.
Grabe sa dami na naman.
Nakita ko nga tong headband kaya naman sinuot ko.
Nakita ko.
Ayun at nagpiling maganda na nga itong sangkay nyo.
Nag
Nagsayaw nga ako ng mga sampung step. Ginalaw ko lang yung mga kasukasuhan.
lang ko
Waray kasi makaragi, di dampatron. Tapos pinagpawisan nga ako dito ng mga sampung tulo. Tapos naghilamos na nga ako dito para matanggal isang kilong muta.
lang puno
Puno na naman kasi ng tigyawat yung pagmumukha.
nagihilamos hindi ko
Naghihilamos na talaga ako pag tinitigyawat. Hindi nga ako naghihilamos ng buong araw pag wala akong tigyawat. Wala kasi akong pakialam kung mag-oil yung mukha.
wala pagkatapos
Pagkatapos ko nga maghilamos, eto at nagwalis na nga ako dito.
magpapanggap nga muna akong masipag dahil dito nga ako makikikain.
Nakakasipag naman talaga magpunas ng sahig.
Pag nga ganito ang gamit, spray-spray ka nga lang dyan, ilalabas na ang tubig.
Mag Abay, ang smooth niyang gamitin.
Mura
Mura lang to mga sangkay. Ayan, nilalagay ko sa comment section yung link neto para makabili din kayo. At bukas nga ako ng electric fan para matuyo ang sahig.
At At dito ko na nga rin pinaliguan itong bunso ko.
Tapos nilagay ko na nga siya dito sa walker niya. Tapos di nga mapakali itong bunso ko.
Marunong ano?
Marunong na kasing umabot ang mga kung ano-ano. Tapos sabay isusubo nga sa bunganga niya. Hindi nga pwedeng hindi ka nakatingin sa kanya.
Hindi
At habang paikot-ikot nga itong bunso ko dito, eto ako at nagtimpla na nga ako ng kape para magkape.
eto kape.
Tapos kumuha na nga rin ako ng tinapay para isawsaw sa kape. Kayo ba mga sangkay, ginagawa niyo rin ba to?
Kape. Tapos na abay
Tapos may nakita nga akong karton. Akala ko galing abroad. Mga sangkay, sa TikTok niyo lang to na order. Sa isang karton may apat ka na napabango.
yung isa nga nito ay napaligo na ng kuya.
Ayan, lakas makasosyal.
Long ilalagay pagkatapos magsasayang
Lasting yung amoy at sobrang bango pa. Lagay ko na lang sa comment section yung link. Pagkatapos ko nga mangialam, na nga sana ako at magluluto ng ulam.
eh at
Eto at may naluto na pala ang ate. Kakain na nga lang itong mga buwisita niya. Abay, salamat! Sinama ko na nga itong bunso ko sa kabilang bahay.
sinama tulog kukunin ko at niya
Pa kasi ang ate, kaya walang magbabantay. Ko nga dito yung higaan. Para nga siya makatulog at ako'y makapag-umpisa.
fast forward, nagising na nga ang ate at nakatulog na nga itong bunso.
At eto na nga, mag-uumpisa na nga ako kung ano yung pakay ko dito sa bahay ng ate.
Bumalik
Na ako mag-isa sa bahay at kinuha ko nga itong mga labahin pa rin talaga kahit naglaba na ako.
tambak ko. Abay, labaserye na talaga itong content ko.
Mabilis nga lang matambakan na labahan pag meron kang mga chikiting.
Tapos kung ngayon nga, kung
Sumabay pa nga itong init ng panahon. Dati isang araw na ligo, ay dalawa o tatlo. Dati nga hindi ako naghihinsaw ng gabi.
ngayon
Nga ay hindi na makatulog kung hindi makapaghinsaw.
kaya ganito at pinagkukuha ko na nga rin itong mga tuwalya namin.
Ito kabilis dumami ang aming labahin. By isang buwan, este isang linggo na pala itong hindi nalalabhan.
Mula nga sa amin, ay naglakad pa nga ako sa kalsada at tumawid papunta dito sa bahay ng ate.
At sa sobrang bigat, muntik ko na nga itong mabitawan.
Kaya sakit kasi ng hawakan.
Manipis kasi itong basket, kaya matalim yung mga gilid-gilid.
Pagkarating ko nga sa bahay ng ate, dumiretso na ako kumuha ng tubig.
Aroy sangkay, ginuhaw talaga ako sa gimpasan. Tapos binigyan ko na nga rin ng tubig itong pilisa ko.
Ko.
Tapos pumasok na nga rin ako dito sa loob ng kwarto nila.
Pinag...
Nagpagad ko nga lang at pinagtutupi itong mga kumot.
At ang
Matapos na nga ako dito sa kwarto, eto nagready na nga ako sa aking mga labahin.
pinagtat...
Tatanggal ko nga muna dito yung mga basket na nakapatong sa washing.
Tsaka ako naman papasanin papunta sa labas.
Sa liit ko nga ito, Easy nga lang to sa akin dahil sanay naman na ako.
Nakakaya ko na nga itong pasanin. Dati nga nun sa Samar pa ako, mga sangkay.
Nung nag-aaral pa kami sa Catbalogan.
Nakatira kami noon sa may Jers.
Tapos yung mga bahay doon, mga nakahangir lang.
Tapos ang bahay na tinirahan namin doon, may tubig naman yung ibang kabahayan.
Wala siyang tubig. Yung amin lang yung wala kasi hindi pa kaya talaga magpakabit ng tubig nun.
So ayun na nga.
Umaga at hapon.
Nag-iigib kami ng sampung container.
Tapos binubuhat namin yung magpipinsan.
Tapos kilayo nga ng aming iniigiban. Kaya easy lang sa akin magbuhat-buhat.
Ganon.
Dahil dati pa man, eh, parang pasan na ako.
Oh.
Nagiging lumpo lang ako pag nandyan si Habibi ko.
Ganon. Magpabebe din tayo minsan. Ito na nga yung episode three ng labahin ko.
And
Kung hindi ko nga lalaban ito dito,
ay baka magtatlong basket pa to.
at habang naglalaba nga ako, nandito naman sa gilid itong mga chikiting ko.
Nilabas ko na nga siya.
Para kahit papano ay nababantayan ko pa rin siya.
Nandiyan naman yung ate, kaso busy kalalaro sa mga kaibigan niya.
Mahilig na kasi siya magsubo-subo.
Kaya mahirap na talagang iwanan siya.
Kaya naman hanggat kaya kong madala, dinadala ko talaga siya.
At naging palpak nga yung pagdadryer ko dito.
Hindi ko nga nababa ang hose.
Na inaagusan ng tubig dito sa dryer.
Kaya naman sobrang basa pa yung mga dryer ko.
Tapos pinagbabalik ko na nga yung mga damit na nakuha ko.
Para nga ito ay dryer ulit.
Nawala nga sa isip ko na ibaba ang hose.
Napatawa na lang talaga ako sa katangahan ko.
Pero normal lang yung makalimot.
Kaya dapat kalimutan mo na siya.
Inuna ko na pala dito yung maliliit.
Sakto nga at tirik na tirik ang araw.
At dito ko na nga ito isasampay.
Hanggang
Hapon nga kami dito, kaya't matutuyo nga ito.
parang gano'n na, antayin na lang namin matuyo to.
Para naman yung mga malalaki na nga lang yung isasampay ko sa bahay.
Kung dati nga ay hindi ako nababahala kung matambakan ako na labahin.
Dahil ako lang naman yon.
Ibang-iba nga talaga pag may kasama kang chikiting.
Hindi nga pwedeng ipabukas etong paglalaba.
Kung hindi ako maglalaba, wala silang susuotin.
Kaya naman asa nanay.
Gagawin ko na lang libangan itong mga ginagawa ko.
Tapos pinagtatanggal ko na nga yung mga sinampay ng ate at nagsampay na nga rin ako dito.
Ito.
Matapos nga ako sa paglaba, eto pinasok ko na ulit itong washing na ginamit ko.
At pinagbabalik ko nga lang yung mga nakapatong.
Mapapasayo ko na lang talaga pag natapos na ang mga gawain.
Tinupi ko na nga rin itong mga damit nila dito.
At eto na nga yung ganap namin maghapon. So ayun lang, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye mga sangkay!